Ayun, mga kadog lovers natin dyan. Ayan, magandang umaga sa inyong lahat, mga kadog shooter. Ito, mayroon na naman tayong isushoot na Shih Tzu. Ayan, so ayan guys. Ito yung nakikita nyo semikalbo ang gupit at may busal. Yan po yung ating bida, yan yung ating lalaki. Ayan. Tsaka itong cute na babae, ayan oh, ang kulay ano, kulay brown. So ayan guys, baliktad ang ating ano diyan, ating binusalan. Ang binusalan natin diyan ay yung lalaki. Kasi yung lalaki, ayaw niya magpahawak sa hindi niya kilalang tao. So habang hinahawakan ko siya guys, akmang kakagatin niya ako. Kaya yan, nabusalan siya. Ayan o, tingnan nyo. Ayan o, cute ng babae o. Ayan, first time niyan guys, maka-stud pati itong lalaki. Ayan. So nahirapan tayo maglagay ng busal kanina kasi pati yung may-ari natatakot din humawak. Pero nabusalan din natin. Ayan, at saka na-shoot din natin. Ayan o. Naglock pa. Ayan, ayan tinuturo ko yan yung ano, ang lalaki. Ayan o. So sana magbuntis ito. Ayan, shout out pala sa mga kadog shooter din natin dyan. Ayan o. Mabuti na lang may baon akong busal. Kasi kung wala, hindi ko rin mai-shoot ito kasi nga ayaw niya talagang magpahawak. Pero dyan guys, nahawakan ko na siya nung pangatlong ano na namin, pangatlong shoot. Hindi na siya gaanong ano, mailap. Ayan guys. Ayan, thank you, thank you pala guys sa suporta nyo. Ayan. Salamat. God bless po.